Bago po sa panghuling katanungan po mga kaibigan mula sa ating panelist, si Father Alan Abuan ng PPCRV mga kaibigan. Anyway, baka mamaya po pagkatapos po ng torno ng ating panauhin po mga kaibigan, makapanayam po natin ang ating COMELEC at ang PPCRV sa paghanda po. Meron na lamang po tayong 5 linggo bago po ang eleksyon mga kaibigan. Maya-maya lamang po alamin natin ang paghanda dahil kagabi inanunsyo din po ni Atty. Salas ang napipintong backlash operation daw po nila next week mga kaibigan. Anyway, katanungan, i-entertain ko lang nga po, Mayor, itong katanungan po natin mula sa ating mga tagapakinig naman mula sa ibayong dagat. Ating listener po, siya po ay nakapag-migrate daw sa ibang bansa dahil po sa kanyang tatay na isang veterano. At kilala po kayo bilang pamangkin ng isang veterano din po at naging Pangulo ng Pilipinas po. Mayor, ano daw po ang plano nyo naman para sa mga natitira pang mga veterano po natin nung gera?
Well, unang-una po, no, my father was a veteran officer of the guerrilla movement nung panahon ng Hapon dito po sa Pilipinas. Of course, my uncle, Fidel B. Ramos, is also a veteran. Ano? Well, and I am a recipient of a scholarship grant dahil po sa ang tatay ko nga po ay veterano. Siyempre, nakapag-aral po ako dahil po sa grant na ito. Unang-una, medyo papaubos na yung ating mga veterano ngayon dito po sa Pilipinas. Well, if you're talking of yung mga veterano ho ng panahon ng Hapon, but may mga veterano pa rin naman po ng Korean War. Ano po? At karamihan po sa kanila ay mga senior citizens na ho. In fact, yung ospital nga po namin, dinidisenyo namin para po sa iba't ibang sektor ng lipunan. Yung mga pinanganak na may kapansanan, eh, dapat may special treatment ho sa kanila. Yung pangalawa ho, eh, yung sa ating mga veterano, ano po, lalo na po yung mga nagiging biktima ho ng mga sakit o mga nagiging stroke, ano, dapat yung rehabilitation program as far as yung mga personal needs is concerned. Yung pangatlo na tinitingnan ho natin sa mga veterano, siyempre, kung paano po tayo makakatulong sa kanila para makakolekta ho sila ng benepisyo, <laughs> ano, from out of their sacrifices defending not only our country, at bilang alyado ho ng Estados Unidos noong panahon ng gera. At tuwing ako po'y nasa Amerika ho, and given the chance to speak, ano ho, as a Filipino and as a mayor of the city of Alaminos, yun po yung sinasabi po namin sa kanila. Part of it is, kausap po namin sa Amerika, minsan mga legislators, mga city mayors na kapareho namin, at inilalabi ho namin, ano po, na sana mabigyan at kilalanin yung sakripisyo ng mga Pilipino noong pangalawang digmaan. So, yun ho yung programa ho natin para po sa kanila.
Okay, Mayor, mukhang interesado po ang ating mga kababayan sa ibang bansa dito sa health services po para sa ating lungsod, pati para po dito sa ating lalawigan. Ano po daw talaga ang plano nyo dito sa mga hospital, particular na itong mga district at community hospital na siyang frontrunner ng pagbibigay po ng serbisyo dapat sana sa ating mga kababayan?
Well, unang-una, bigyan ho natin ng maraming pondo yung ating mga ospital. Alam niyo, yung issue ng ospital, yung issue ng kalusugan, eh, malaking bagay po ito. Ano po, para sa ating mga kababayan. Hindi lamang sa Pangasinan, kundi po sa buong Pilipinas.
Dapat i-modernize ho natin yung mga kagamitan at i-upgrade ho natin yung ating mga ospital. Ano po, at magdagdag ho tayo ng mga technician para mapatakbo ng maayos at ma-maintain ho natin yung mga equipment ho, ano ho, na ibibigay po natin sa kanila. Kasama na po rito yung pong ating development fund, ano po, eh, bigyan ho natin silang enough cash para, alam nyo, sa Pangasinan, kahit may PhilHealth ka kasi, kulang minsan ho eh. Yung kailang PhilHealth, lalo pag indigent patient. So, kahit paano po dapat may financial assistance pa rin, ano ho, para po sa kanila. For one very simple reason. May PhilHealth sila, wala silang pambili ng gamot. Ano po, at higit sa lahat, bigyan ho natin ng lahat ng klase ng gamot yung ating mga ospital. Kasi ang nangyayari ho kasi <laughs> yan dito, limitado yung ibinibigay ho natin na o ibinibenta o ibinibigay na gamot sa mga government hospital. Nauobligang lumalabas ho yung mga pasyente, lalo na ho yung mga indigent. So, in that sense, eh, hindi rin po talaga tayo nakakatulong. Ano ho? Of course, yung mga kababayan naman ho natin na may kakayanan na magbayad, ano, eh, magbayad din. Huwag naman po natin iasa lahat na libre. Ano ho? So, we can say it's a socialized way. Di ba? Socialize yung pagtulong po natin sa ating mga kababayan. So, modernong serbisyo at saka yung gamot at financial assistance. Eh, sa tingin ko, makakatugon na ho yun sa pangangailangan, no, ng ating mga kababayan mahihirap.
Father Alan?
Dalawa na lang po, Mayor. Sa PPCRV po, Pangasinan Good Governance ay collaboration with the government plus iba't ibang sektor ng lipunan, kabilang po ang mga botante at mga kandidato. Kung sakali lang na hindi po kayo palarin at ang puso niyo rin po ay nasa mga Pangasinense, ano po yung maipapangako niyo na para bang collaboration, no, with kung sino man yung sa kabilang partido, kung sila man yung nakaupo, how would you be able to help, no, dito sa ating lalawigan?
Well, unang-una po, no, alam ko pong manalo, Father, alam ko pong matalo. Ano po, so hindi po problema ho sa akin yon. At nangyari na po sa akin yung dati. And yet, hindi naman po tayo tumigil na tumutulong ho sa ating mga kababayan. There are so many ways of doing it, actually. Mahal ko rin po yung NGO work. Ano, at wala naman po problema sa akin na tumulong, ano po, doon sa aking kalaban sa politika, kung siya po yung pinalad na manalo ho. Hindi ho problema po sa amin yon. And I can probably help in many ways. Ano? Of course, ang unang advocacy ho kasi is i-modernize ho natin yung mga sistema ho natin dito po sa Pangasinan. We have done this in Alaminos. Dati-dati po sa Alaminos, it will take you 1 week, 2 weeks to get a business permit. Kinomputerize ho namin lahat. 45 minutes, pag renewal, kuha mo na. Maximum ka 1 day, 2 days siguro kapag new permit. Ano ho? So, Bawas na abala ho ito doon sa ating mga negosyante kababayan at higit sa lahat, natatanggal ho yung red tape. Ano ho? Yung pangalawa ho, eh, internet sa mga eskwelahan. Alam niyo, nakakalungkot isipin ho na dito sa Pilipinas ho, dito na sa Pangasinan, nangyari ho. Yung sinasabi 100 Islands sa Lingayen, bayan ng Lingayen, eh, Alaminos ho yun eh. Hindi na nga lang wrong spelling, wrong location pa, no? But with the internet, ano ho, eh, pwede nating i-upgrade yung mga information o i-update yung mga information na kahit luma o mali yung aklat. So, that's another way of helping ano po yung ating mga kababayan. Siyempre ho, sa usapin ho ng kalusugan, which is also my advocacy, ano ho, yung pong pag-equip ng mga ospital. May mga partners ho tayo sa abroad ho kasi na tumutulong at nagbibigay ng mga equipment sa ospital. Dito po sa bayan ng Dagupan, nagbigay na ho tayo ng equipment actually doon sa mga partners ho namin na Rotary Club doon po sa Hawaii. Ako po'y lumaki sa environment ng aking mga magulang ko. Ang tatay ko po naging mayor, ang nanay ko po naging teacher. Yun po yung kinalakihan ho namin eh, na atmosphere sa bahay. Yung sanay ho kami humarap sa tao, tumulong sa tao. Ano, at hindi naman po titigil yun simply because natalo po ako sa halalan.
Thank you, Mayor. At sa usapin na po ng jueteng, no? Talagang alam naman natin dito na hindi pa rin ito nahihinto, no? May mga bali-balita tayo. Kung sakaling kayo po ang maluklok, no, bilang gobernador, ipapangako po ba natin na talagang wala na ito? At may bali-balita rin po na baka pumasok din ng kasino dito sa lalawigan natin. So ano po ang inyong stand tungkol dito?
Well, unang-una, Father Alan, no, yung usapin ho ng jueteng, ano po, ako po inaakusahan ni Governor Espino na ako ho yung nag-orchestrate ano ng pag-file ng kaso po sa kanya sa usapin ho ng jueteng. For the record, kasama ko po kanina si Mayor Orduña. Dumating ho rito eh. <laughs> At magkasama kami dumating dito at pinag-usapan nga uli namin tungkol sa jueteng. Alam niyo po ba na pinipigilan ko si Mayor Orduña initially na huwag mong i-file it kasi delikado at delikado ang buhay mo dyan. Pero desidido si Mayor Orduña na i-file niya yung jueteng, yung kaso ng jueteng laban kay Governor sa kadahilanan na nakukonsensya na rin siya. Ano po? Kasi sabi niya, alam mo, Mayor Braganza, 900 million yung kinita ni Governor Espino sa jueteng operation pa lamang. Imagine 900 million. Sabi ko, yung 1,000, tatlong zero, yung 10,000, apat na zero, yung 100,000, sabi ko, limang zero, yung 1 milyon, anim na zero, yung 1 billion ho, eh, siyam na zero ho yun eh. Hindi ko po ma-imagine yung dami ho ng pera yun. And in 6 years, ano, kaya sabi ko, nagpapayaman ho kay Governor Espino, eh, mga mahirap din ho natin kababayan. Pero sabi ko nga ho,